do okay, it okay. 101 Sharpie Square Ito na pala yung Kenny okay, na Dalang paluan Ito na yung Kenny First main of No ka rin daw. Dali kaya ini. Hello pare. Melele ko, sino bra ko? Nilais ko ka rin ng Hilton. Meras ko ka rin ng Hilton hotel. No ka rin niya. Pa. Oh, no ako. Pagbalik ko. Pa. Uubalik ko na eh, astig. Oh. Okay, okay. Pokoknya kita. Si masa perang Unetra tuh Hotel 104 103 102 meron pa doon ayan o ayan shout out shout out kaluguran shout out sa mga pora Rexan boys Rexan boys